Ano ko suka.
Magluluto po tayo ng almusal. Itlog plus daing.
Point, uh,
Pero may pinakamasarap.
tignan ko na siya ng water. Papalamnamin konti kasi matagal natin yung pakukuluan. Mas masarap yung sobrang lambot ng baka.
Kalderetang baka.
So, make sure ha, mahina lang yung apoy para hindi madurog yung meat natin.
Hinaan mo lang ang apoy daw para hindi masunog.
Tatakpan lang natin and maghintay lang tayo ng mga ilang oras. Balikan natin siya mamaya.
Sarap niyan.
Okay, after one and a half hour,
Tinignan ko. Tinignan ko lang yung konti. Kompleto sahog dito, hindi kompleto sahog.
Ito po ang mga rekado niyan. Uh, may rekado siyang mushroom, uh, liver spread, tapos nilagyan ng tubig. Magkano rin ang ano niyan, benta, isang ano?
Ano, lumayas ka.
Isang, <laughs> isang rekado, ay isang rekado, isang ano, tawag niyan?
<laughs> Lumayas ka dyan.
Magkano ang benta niyan isang takal? Tapos ang paminta po na ilalagay niya, isang ganito. Ang dami paminta. Pwede na ang tikman yan.